Loob ng Diyos. At kailanman, hindi siya nagkulang sa atin. Bagamat tayo mga tao ay lagi nagkukulang, lalo na pag tayo nananagana sa ating mga buhay. Nakakalimutan natin ang magpasalamat sa ating Diyos. Kuminsan, pagdating ng bahay, bago matulog, magdarasal. Kaso, bago dumating ang amen, tulog na, kinabukasan na, amen. Yeah? Nagkukulang tayo sa panahon sa ating Diyos. Kinakailangan po, meron tayong nakatakdang panahon sa ating Diyos sa pag-aaral na sa Kanyang salita, sa pag-meditate nito, at higit sa lahat, yung pakikipag-ulayaw, yung prayer, kinakailangan po, lagi tayong meron nito. At dahil dito ay nagkakaroon ng kagalakan, kung lagi tayong kaulayaw ng ating Diyos, nagkakaroon tayo ng kagalakan na hindi kayang ipaliwanag ng mundong ito. Yung sinasabi nga po sa wikang Tagalog na hindi masayod. Ang lalim nun, ano? Hindi masayod. Pero yung po talaga, yung hindi mo maipaliwanag na kagalakan na nangyayari sa iyo kapag lagi mong kausap ang Diyos at lalo na kung ikaw ay nananagumpay sa lahat ng mga pagsubok ng buhay. Kaya't ang mga pagdurusa at kalbaryo na naranasan natin ay nagbubunga ng tiyaga at pag-asa. So wag po kayong mawawala ng pag-asa sa ating mga buhay pag tayo man ay dumaranas ng mga pagsubok sa ating buhay. Huwag po kayong matakot sapagkat lahat po tayo daraan. Iba't iba nga lamang po ang anyo ng pagsubok sa ating buhay, pero lahat po tayo daraan upang tayo ay mapatatag sa ating pananampalataya. Sabi nga po ni Apostol Pablo sa Roma, 5, Kabanatang 3 hanggang 4 sa wikang Tagalog, bukod dito, nagagalak tayo sa ating mga pagbabata sapagkat alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. So sa pamamagitan nga po ng ating pagbabata o pagtitiyaga,